Instant noodles po.
Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles?
Ang isang pakete po ng usually mga 7 pesos po yung instant noodles.
Hindi. Nag-check ka ba ngayon sa ano, 775?
Opo.
Anong brand dyan?
Opo. 50, yung usual po natin na
Anong brand dyan? Wala akong nakitang 7 pesos na instant noodles. Okay, ano pa po?
And then kape po, ma'am. Nasa na yung 3-in-1 na kape po nasa SRP bulletin din.
Magkano yon?
Ang kape po, usually yung 17 grams ang pinakamababa po, around 18 grams 4 pesos po. 4
Ayan guys, meron ako dito ng 64 pesos. Sabi nila, pag may 64 pesos ka daw, hindi ka na mahirap. Sige, tingnan natin kung anong mabibili natin sa 64 pesos. Tao po.
Ano po yun, madam?
Magkano po yung kape niyo?
15 pesos po isang ano, peraso.
15 pesos, ba't ang mahal naman? Sabi ng NEDA, 4 pesos lang to.
Eh, doon ka bumili. Sa NEDA. Yung mura doon.
Ay, ang taray naman ng tindera dito. Sige, isa nga po. Ay, ito na lang po. Ito na lang, yung kape ko na lang na ano.
Eh, napaka ano mo. Bibili ka ba?
Ito po.
Ito.
O, ito, dalawa po. 15 pesos.
Ano pa po?
Yung cup noodle, yung noodles niyo po, magkano? Yung pancit canton, magkano?
15 pesos din po.
Hello, shitty lang yan sa NEDA.
Eh, doon ka bumili sa NEDA. Puro ka NEDA ah.
Taray naman ang tindera to. Sige po, isa lang.
Eh, lagi ka mura-mura. Ikaw na magtinda. Isa?
Hello. Isa lang.
Okay.
Magkano na po lahat yan?
Lang po. May bibili ka po ba?
Magkano na po lahat yan?
Wait lang po.
64 pesos lang kasi pera ko.
64 pesos na pera mo. 45 po.
45. Itlog po.
9 pesos po.
9. Sige po, isa.
Isa po.
Isang itlog.
Kuha ka na lang po.
Meron na lang ako guys, 10 piso. Yung mabibili natin na. Ano po yung tig 10 piso niyo dyan?
Wala.
Wala eh.
Biscuit po.
11 pesos po yan.
Kulang.
Pwede pang tumawad.
Baka pwede naman po tumawad. Madami naman po nakuha ko.
Wala po kasi ano. Ako naman po malulugi. Sa NEDA na lang po kayo bumili. Mura dun sabi mo, di ba?
Sige po, akin na yung pera.
Umalis ka na nga dito.